Uy!
Ayun na!
Karpa!
Wow! Karpa!
Karpa mga idol!
Karpa! Woohoo!
Mga idol, bubuksan yung ano, yung dam.
Ay!
Uy!
Uy!
Uy, ano? Grabe!
Uwa!
Wow!
Ay, puno! Puno kagad!
Puno na naman yan! Puno na naman!
Ay, puno kagad! Ay! Laki!
Puno agad!
Panalo! Yun!
Yan, tignan mo kung may karpa dyan!
Tingnan mo baka may karpa yun.
Wala, puro tilapia no?
Oh, may karpa yan mga idol.
Oh, puro tilapia. Puro tilapia, idol.
Grabe!
Yan, yan.
Grabe!
Yan, yan.
Wow!
Wow, panalo mga idol! Uy!
Eh, wow, laki, laki!
Uy, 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 laki oh.
Wow!
Uy,
Uy!
Uy, uy, uy,
Uy!
ay, ay, idol.
uy, uy, lakas pumasag!
Uy, grabe lalo!
Uy, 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 makatakas, makatakas!
Uy! Takas, idol.
Panalo!
Panalo, idol, panalo.
Grabe, lalaki ng mga tilapia.
Yan, dyan, meron pa yan dyan, idol? Grabe talaga, ang dami pa yan dyan. Nasa ano?
Yan, no? Wow!
Ayun, meron pa, meron pa,
Grabe!
Uy, meron pa!
meron pa.
Uy!
Sobrang bigat!
Uy, ay, lakas usag.
Uy, lakas pumasag ah!
Ay, nakuha.
Ay, lakas pumasag! Ay!
Ah, wala.
Grabe! Pumapasag oh! Oh!
Usag, idol.
Puno na!
Puno na agad, idol.
Lo, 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 lo!
Ayun. Oh.
Oh! Dandan, idol, dandan! Yung maliliit, idol, ano mo?
Panalo. Dami talaga mga idol. Ha?
Pag may maliliit, pag may maliliit, i-ano mo na.
Dami no? Ayun. Mga idol, ang dami mga idol.
Ilagay mo na sa papa.
Parang lalaki pa. Ang lalaki talaga.
Sobrang lalaki, ano?
Oo.
Wow!
Oh!
Uy, mamaw!
Ang laki!
Wow!
<laughs>
Uy! Wow!
Ah, solid, ang laki.
Kakagulat naman yan, idol.
Swerte!
Grabe.
Uy, tingnan mo na. Mas malaki pa sa ulo mo yan, idol
Oh, ang laki.
Ay.
ah. Panalo, flex mo nga, idol. Flex mo, flex mo.
Relax, relax.
Tingnan mo, ay grabe. Ang laki.
Ah, relax ka lang, idol.
Grabe, ang laki.
Ang laki.
Relax mo lang yan, idol.
Wow!
Dahan-dahan lang, idol. Oh, laki oh. Gumagalaw-galaw pa yung malaking tilapia oh, mamaw. Uy, yun!
Dahan-dahan, idol. Wow!
Uy, karpa!
Oh, karpa! Uy, uy, ang lakas!
Karpa!
Ang lakas! Ang lakas, idol!
Ala, ala, ala. Uy.
Gandun mo!
Uy.
Uy! Uy! Wow!
Oh.
Woo!
Oh, laki mga idol.
Swerte! Karpa! Ang
Laki.
Wala na!
laki naman yan!
Wala, puno na.
Grabe!
Nakasama! Puno na mga idol!
Umaapaw na. Umaapaw na.
Puno-puno na, umaapaw na!
Grabe, punong-puno na yung lagayan.
Oh.
Wow!
No?
Wow.
Sobrang dami!
Sobrang dami, may mga karpa pa.
Wow!
Kay Mila Ligas, magandang araw sa'yo, idol.
Wow! Ang dami!
Yun.
Wow!
Yun, ang daming isda.
Ang dami talaga!
Ah, yun.
Ang karpa talaga ang nagpabuhay.
Wala.
Grabe! Swerte talaga ang karpa na yan.
Grabe na yan.
Ang laki!
Oo, ang laki talaga oh. Ay, magkasama pa sila ng...
Ilang kilo kaya yan? Mga 4 na kilo, no?
Oo, mga apat yan.
Oh. Ay, karpa na naman!
Ay, karpa na naman.
Uy, karpa na naman!
Uy! Karpa na naman!
Uy!
Uy,
Puno-puno ng karpa!
wala, punong-puno, punong-puno.
Oh!
Yun. Ay, ala.
Ang daming karpa! Uy! Uy! Uy!
Ano, wala pa yan, idol.
Ang lakas, lakas!
Wala pa yan.
Yung tilapia, idol, bawasan mo! Tilapia!
Oh, tilapia, idol.
Para may tatanggal ka ng karpa, oh!
Grabe, laki. Oo.
Oh! Ay, maliit!
Panalo, kuya.
Yung maliit, ano mo na. Yan, may lagayan pa dyan na maliit.
Wow, ang lalaki. Ayan, may lagayan pa pala dyan, idol.
Ayan, oh.
Kunin mo na yan, idol.
Grabe, ito yung bukana ng dam sa kabila mga idol na talagang natrap ko pa pagkatapos ng matinding ulan sa pag bumaha ito, idol, talagang napakarami ng isda dito sa loob mga idol.
Dam. Mga baha, no? Oo, mga baha. Oo, at puno na, idol.
Yan na. Medyo babawasan ng ating kaibigan yung kanyang
Punong-puno talaga mga idol. Dami.
nahuli.
Laki.
Oh, ayun sa kabila!
Yun, yun, sa likod, likod.
Natakasan na! Natakasan na na! Natakasan na! Woo!
Oh, muntik na, muntik na.
Wow! Muntik na natakasan.
Muntik na nakawala, idol.
Muntik na nakawala ito.
Tumalon pa, idol. Sayang yun pag makatalon.
Grabe ka. Oh, lakas!
Panalo.
Uy!
Uy!
Uy! Uy! Ano gagawin mo?
<laughs> Ako, ah, puno-puno na.
Makalpas pa, makalpas. Yun, shout out kay Mami Nila Cunanan Obal.
Isang timba. Kaya nyo yung pagbukas ng dam.
Marami. So, mga idol, mga